Hello Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa one five nine karong result sa two P M draw? Pagka naman delayed ni mga boss, gihatag nato atong pitcha nine no, kauban ni sa zero nine five ang one five zero nine. Nya ato ang mga hot probables karong adlaw ah. Gislayran pud ta no mga boss, natay two five nine and then seven one nine, eight one nine, one five seven. Okay, gipang-slide na tong mga hot probables karong adlaw. Ah. Pero mga boss, ay mo kumpiyansa, balik gihapon ninyo lantaw ang atoang gi-upload na video ganihang umaga, ganinang buntag, o katong kagabi na atong gi-advance na regalo. Balikin niyo lantaw mga boss, base na didto mo buhagay karong five P M draw. Balikin gihapon ninyo mga boss ha. Okay mga boss, magpahabol na ta sa five P M draw karong five P M draw. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay ha, sa atong pahabol karong five P M draw. Sa mga ganahan lang, sabayin ninyo mga boss. To kombinasyon ra ni atong ipahabol karong five P M draw. Start na tayo mga boss. Og palihog kog like una mga boss sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, and then sa kung wala ka pa ka-subscribe, pa-subscribe na rin sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, ang atoang pahabol karong five P M draw, uh, eight five zero. eight five zero, ug lubago na siya mga boss, eight five one. Okay, respetar ninyo ang eight five one mga boss ha. Ang shadow gin ani mga boss kay three five zero. Pag target og rumble mo ani karong five P M draw mga boss. Okay? And then ang next natin mga boss na pahabol ay five eight two. five eight two. Respetarin niyo ang five eight two mga boss versus five three two. Okay? Pag target o rumble mo ani mga boss karong five P M draw ha. Ay mo kumpiyansa mga boss sa tuang mga hot probables ganihang buntag, basig mag plus one minus one ra ni karong five P M draw. Balikin lang niyo lantaw mga boss ha. Basin na mo'y ganahan dito sa mga ganahan lang. Okay mga boss, mo rin na to ang pahabol karong, ah, five P M draw. Ah, sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Okay? And then sa ato ang eskalera, pagdala mo og eskalera karong five P M draw mga boss, basig mag-eskalera ha, basig mga litang eskalera pagdala mo. Okay mga boss, uh, mura niya to ang pahabol O palihog ko like sa atoang YouTube channel mga boss and then subscribe. Ug sa katong mga always na nag-support sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, um, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat dyan. And then sa mga nakasubscribe and then sa mga nag always na nag-like sa atong YouTube channel. Ah, hindi ko man kayo kilala, shout out po sa inyong lahat and maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay? Mga boss, exit na ko og daghang salamat sa tanan ha. Ah, good luck and God bless po. Sana manalo po kayo ngayon sa ating mga hot probables karong five P M draw. Sabay lang mo mga boss ha, upat ra ni ka kombinasyon natong gihatag karong five P M draw. Respetare lang po ninyo mga boss. Bisan piso-piso lang jud. Piso-piso lang ba? Kalingaw-lingaw lang, lingaw-lingaw ra man niya tuwa, di man ni kuan. Di man giniingon na sugal na kanang kuan. Lingaw-lingaw ra ba? Ha? Lingaw-lingaw daang kadu daang kaguol. <laughs> Okay mga boss, uh, exit na ko. Daghang salamat ha mga boss sa in, uh, sa mga naglantaw, always na nag-support sa atong YouTube channel. Paulit-ulit na po ako ano mga boss, okay? Thank you, thank you so much po mga boss sa inyo. Okay mga boss, exit na ko. Bye-bye, good luck.